Yo, what's up mga kapoks natin dyan? Good morning po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Good morning, good morning, good morning. At ang oras natin ngayon ay 5:30 ng umaga, mga kapoks. At maliwanag na. Ayan, shout out po ulit sa inyong lahat. Maliwanag na. At meron tayong pupuntahan ngayon, kaya maaga tayong gumayak. Ayan. Pupunta tayo sa isang sikat na isang pinupuntahan nilang beach. Ngayon ko lang itong pupuntahan na to. Ngayon ko lang siya pupuntahan, ano? Ayan, shout out ulit. Alright, good morning sa inyo lahat. At pupunta tayo sa isang beach. Magtataxi na tayo. At ang oras natin is 5:30 na nga ng madaling araw. Maliwanag na. Yun ang masasakyang taxi. Kasi medyo malayo daw yon. Magtataxi lang tayo. Ngayon ko lang pupuntahan. Alright, so abang-abang po kayo. At ako is mag-aabang muna ng taxi, ano. Alright. So, good morning sa inyo lahat. Sa mga nanonood natin dyan, mga solid supporter, mga organic supporter natin. Shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So abang-abang lang po kayo ngayon at pupunta tayo sa beach. Ayan, mayroon tayong baon na damit. May tuwalya, may brief. <laughs> Alright. So, dyan muna kayo at bato ko is mag-aabang muna ng taxi. Bye-bye muna sa inyo.
So, yun, mga kapoks natin dyan. Nandito na nga tayo sa beach, mga kapoks. Pero mukhang hindi naman beach ito kasi parang nasa kwan lang ako sa gilid ng <laughs> batuhan. <laughs> Alright, shout out po sa inyo lahat. Mega mega love shout out. Good morning ulit sa inyo lahat. At nandito na tayo sa dagat, mga folks. Hindi lang natin alam kung doon banda yung beach kasi hindi pa tayo naglakad papunta doon. Ayan. <laughs> Malalaman natin mamaya sa second episode kasi mayroon ng mga episode episode na naman ito. Magsasawa na naman kayo sa episode. <laughs> Ito pala ang unang episode natin. Yan, shout out po ulit sa inyo lahat. Okay, so maglalakad-lakad tayo mamaya mula dito sa aking kinaroroonan hanggang doon sa may kuan, sa may dagat doon. Kasi parang kuan lang ito, yung ano yan, yung parang basta parang sapa. <laughs> Okay, shout out po ulit sa inyo lahat. Good morning. At ang oras natin ngayon is 6. Ayan, 6:05. Medyo natagalan tayo sa paghantay ng kuan, taxi. Nagatagalan tayo sa pag-aantay ng taxi kasi madaling araw pa lang yun, 5:30 ng madaling araw. <laughs> Baka kasagsagan pa ng tulog nila, humihilik-hilik pa sila. Tricycle na lang sana yung hihintayin ko eh, wala naman yung tricycle, na strike daw. <laughs> Alright, shout out po ulit sa inyo lahat. At dito nga po is tatambay-tambay muna tayo dito. Okay, lakarin natin mamaya mula dito sa aking kinaroroonan hanggang doon sa dulo. Ayan, mayroon din mga nagja-jogging pala dito. Ayan, ito po yung ambience natin ngayong umaga. Good morning, madaling araw. Good morning na dyan sa Pilipinas. Alas 6 dito, alas 10 ng umaga dyan. Ayan, shout out sa mga manonood natin dyan. At andito yung mga Coast Guard pala nila, mga bangka ng Coast Guard. Ayan. At open area lang pala ito, mga folks.
Open area, ayan. Maganda na rin. First time ko na makapunta dito mga folks. Kung hindi sinabi ng aking kaibigan na mayroon pa isang beach, hindi ko alam ito na pupuntahan. Medyo malayo nga kasi magkano na yung binayaran natin sa taxi is 14 dirham o 15 dirham na binayaran natin sa taxi. Mas mura siguro kung mayroong tricycle. <laughs> Mas mura siguro kung mayroong tricycle, ano. So ayun pa yung ano, yung buwan. Kikita pa yung buwan. Diba? Mas mura siguro kung mayroong tricycle. Alright, so shout out ulit sa inyo lahat. Tahimik lang pala dito, oh. Tsaka maliwalas siya, malinis. Andun yung mga barko na nakakuan. So pwede tayo maglakad mamaya, ano, mapauwi. Kasi nadadaanan lang natin yan. Pupunta tayo ng kuan. Nadadaanan lang natin yan eh. Yan, oh. Yan yung barko na yan. Nakita nyo na yan yung may maraming pailaw noon. So lakarin na lang natin mamaya. Ayan po yung kuan, likuran ng kuan nila, yan, power supply nila. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. May big loud shout out. At nandito nga po tayo sa tabing dagat ulit mga folks. Ayan, so mataas na yung haring araw. Oras natin. Ayan, ang oras is 6:09 umaga. Okay. Ayan, medyo malabo ang ating camera mga folks. Ayan, shout out ulit sa inyong lahat. So good morning, good morning. So lapad na tayo mga folks habang tayo is maaga-aga pa para makarami tayo ng episode. Okay. <clears throat> Sa mga manonood natin dyan, shout out ulit sa inyo lahat. At good morning, maagang maaga tayo ngayon gumayak. Mga scooter nila dito is nagkalat lang. So maganda tong mga scooter nila. Ang kagandahan dito mga folks, kahit naiiwan mo yung mga gamit mo dito is hindi nila dadamputin, hindi, walang magdadampot, ano. Okay. Yan ang kagandahan lang dito. Alright, shout out ulit sa inyo lahat. At maglalakad na tayo papunta doon sa kuan, banda roon, banda dito. <laughs> Okay. So putulin ko muna at mayroon akong mga makakasalubong or dyan na lang. Ihawi na lang natin tong camera para hindi sila makuhanan. Baka mamaya is may kuan pa tayo, no. Ang ganda pala dito, oh. Pakaliwalas.
Alright, shout out po ulit sa inyo lahat at mayroon akong naanigan na kuan, na mayroong namimingwit doon. Doon sa dulo, ayun oh. Naaninag ko mayroong namimingwit, so pwede palang mamingwit dito, mga kapoks. Bili na rin tayo ng kuan, pamingwit natin at mamingwit na rin tayo dito. <laughs> Ayan, so hindi naman basta-basta mamingwit dito, mga kapoks, kailangan din ng lisensya, ano, from the government nila. Kailangan natin kumuha ng lisensya para makapangisda. Kahit simpleng pamimingwit lang, eh kailangan ng lisensya. Okay. Oh, medyo pawis na yung likod natin. Mainit kasi. Ayan. Ayan po ang ating ambience ngayong umaga. Okay, shout out po sa inyong lahat. Mega mega love shout out. So, paano yan, mga kapoks? Dito na tayo, dito na ako napuputulin ng unang episode. Abangan ninyo ang pangalawang episode, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam, pang-sampo. Kung kaya, kung saan naabutin ng mga episode natin <laughs> yan. Alright, so bye-bye po sa inyo lahat. Abang-abang lang po kayo. Salamat po sa inyong panonood. God bless everyone. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. Bye-bye!